All all he shot. All, all, deadlock. Oh, dead all, all, deadlock. Deadlock.

Balik, Fale, Nali, altupina, balik Pabula, ke Valer, saya natin, paparito, Balik ke na papir, nih, paparito, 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 nomor 3 Antopina Valer, kita Ya de bae. Anu haba eh. 23 3, middle away. Ta pula taking 3. Oh, bang. Assalamualaikum. Eh, Magic Payne, Ronaldo Drive. Oh, an langitnya. <laughs> oy, oy, oy. Nah. Ayo, ay pen. Cabrera, Cabrera on the drive. Wala, <laughs> rebound 25. Nice block.

Pabula Pabula Yeay! Ang liwanag po! Napakaliwana Yung For so free Yeay! Oh, right? Napakaliwana Yung Tutor Sabisato niya yung tinig 3 sa three. Wala Rebound Pupunta kayo kaya si Beda Binigay kay Pabula Aksin Mila Tore the grind Yes. yes, talaga siya sa mga malapit gana. Last game na. Last game minutes! Pige, pigeon. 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 Pige, Wala! Pige, pigeon. Pige, pigeon. Pige, kay Pige, pigeon. Pige, pigeon. Pige, pigeon. Pige, pigeon. Pige, pigeon. Pige, Pupunta kay pigeon. Pige, pigeon. Tuna Kala tala kayo Bay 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 muna Sabay muna Sabay muna Sabay muna Sabay muna Bay paner, bay pabula Medalyon Recon Tuterios medalyon Time match up Match up again One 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 They let go again Basket to the front Antopina balikin Bang Wala, pull back sit back Relax para kay Antopina Relax enjoy para kay Antopina

Dose. Pasok ang unang tira. Sa dalawang tira. Sablay. Rebound. Pupunta kay Pabello. Binigay kay Maja. Maja. Patawid ng bakong line. Binigay kay number 3. Pasok to Palermo. Wala. Wala baka nandito malaan binalo niya bungkutan ayon kay sebena president ya binike kay sebena kung mika na dumakbod buo na iba ay ay tumina binike kay bitayo lumabas balerno sa tawid ng backing Na-attack siya sa beda. Isilem, yes. Ganun-ganun lang. Simple-simple lang ay... Wala siyete. Basket. Uy! Eh! Pagkakabawas ang kalamangan. Nice. <tiple> Defense. <tiple> <tiple> oh, oh. <tiple> <tiple> oh, talaga mag-driven <tiple> <tiple> Hoy. Oh, kalma. ang ng ipangalan nila. Kalmado. <tiple> pa kaya. Si Number 14. <tiple> Pau, pumunta kayo kay Asipeda. Pau, pumunta kay Asipeda. Warning na warning. Pumunta kay Asipeda. Tira kay, tira jong nakita siya tungbina, Wala Tapikan ng bola, ang tungbina, kay Asipeda. Shoot, see, see. Pag matata, sumalo, as to shoot, shoot. Sisi pang matatawag sa maluno. Shoot, shoot. Aaww.

Pader, big tin shoot. Big shoot. Bye shoot. Grabe no, pagka-bines mo Out. Dela Pete, may big guys, guys.

suka kayo delapente delapente berikan kaymaja, bapak, the try, bapak, tahu dong, udah, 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 the udah, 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 udah,

Bupuntang kay Atibeta Balik kay Patel Bintikin kay Atibeta Pabla 5 to shoot 5 to shoot 5 to shoot Bupuntang kay Patel Nakakulungas ng Patel 26 second Atibeta

Paul, good luck. Ay, good luck oh, dead luck. talaga yun. Itamang ikaw. Nasa ere, pati nasa ere ng bula noon! Ang kay Sae. Biligay kay Maja. Maja, aatake agad. Side step, wala na siya. Pupunta kayo kay Asipeda. Asipeda. Biligay kay Pabula. Balik kay Sibela, tuwing ang ng tres. Wala, rebound. kay Antopila, balik kay Fabula. Malakas! Pupunta sa Ganang ka, bit Okay, bumis ato. Harap! kayo kay Fabula. Balik kay Paner, balik kay on the underdrive. Malakas!

dan <laughs> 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 <coughs> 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 <coughs>

<laughs> I'm not a blogger.

Oi! <tuk> Oi! <tangan> <tuk tangan> <tuk tangan> <tuk tangan>

Oh oh oh